So, meron palang bisita ang mga fishy natin dito, mga gar. Yan, si Wak. <laughs> Tara, kilalanin natin to. Wak, wak.
Nan. <coughs> Come. Pabistado ta ka digdi, oh. Andiyan, oh, sa mga munting fishy ko.
Ayun na po, yung naglalabing-labing. Nagayon ang digdi, love, sa PKB eh. Wak, wak. Wak, wak, wak. Ata nagpibidyo pa man ini.
Mana, Wak. Nakabidyo ka, Wak, ha? Pag tinuka mo ako, may papahiling ako sa barangay. Mana, come. Uli ta ka na sa amo mo. Tara, Wak. Pabistado ta ka digdi, Wak, oh. Di, Wak, oh. Sa munting ano ko.
Oh, tigihiling niya.
Na. Don't, wow. Don't, don't. Na. Tungtong na digdi, oh. <laughs> Ano? Ay, day, manangagan. <laughs> Nagduwa-duwa kaya ako. Ano?
Kasi matarong.
Abo mo? Sige, pag tinuka mo ako, usip ta kay mama. Mana, Wak.
Oh, lumipat ng ibang barangay, mga gar. Di man lamang naghapunan muna dito.
Bye.
Ay.